So ayan mga idol, bali nandito pala ako sa kaunting tanim namin na talong, mga ka-idol. Ito yung tira-tira kumbaga ng ano, ng bagyo na nabuhay, mga idol. At may mga bunga siya na ilang piraso at gugulayin ko naman ngayon, mga idol. Makapia lamang gapa ay gai maulam mana tu maluto. Awe gapa ira i bunga na, mga idol. So awe gapa i bunga na. Oh, yan. 1-0. Isa. Ayun pa, meron pa dito. Kunin ko lang yung katamtaman yung laki niya, mga idol. Ito, nakadalawa na sa idol. At ito pa sa baba, mga idol. Oh, ayan. At nandun pa. Ayun. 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 Marami pa siyang maliliit na bunga. Kunin ko lang yung katamtaman yung ano, yung laki niya para meron na naman akong babalikan pagka bumalik na naman ako dito. Meron na naman akong gugulayin, mga idol. Kunin lang yung katamtaman. Ayan. At ito, marami siyang bulaklak, mga ka-idol. Oh, dua piraso gapa eh, oh. Ayan, oh. Maganda yung kulay ng talong. Napakakasta gapa. Ito pa, meron pa dito. Uy, gapaga, oh. Ay, ore pagatagukag, mga idol. Tanging kering. Ore dua. Yeah. Ay sus, nahulog na nabu. Saan yun? Oh, ito na, mga idol. Yan, oh, napakaganda ng balat niya. Oh. Marereno, makikinis, mga ka-idol. Parang naka-gluta. Glutathione. <laughs> Ayan, meron pa isang, ay sus, nasama na yung maliit, oh, di sama ko na rin, mga idol. Tignan ko ba banda doon sa kabila kung may bunga pa, mga idol. Tignan ko yung itong kabila, mga idol. Ito may bunga rin, mga idol. May mga ilang piraso. Tama, gulay sa kanya. Ito, dalawa. Ayun pa, mga idol. Ito. Oh, di ba? Charan! Meron pa dyan, mga idol. Ito pa mga bunga niya, oh. Kunin ko lang tong isa dahil may damage yung isa. Yan. Ito, pwede na yan, mga idol. Pwede na to. Diba? Tapos nandun din sa baba. Oh, itagukag. Sabay. Pasok na dun. Hagis. Oh, di ba? Shoot the ball game. <laughs> Galing. Galing mo, idol. Doon pa. May mga bunga pa. Pa isa-isa, mga idol. So may isang piraso na medyo malaki, katamtaman. Ayan, pwede na yan, mga idol.
Oh, ito pa. Pitas ulit. Ayan, oh, napakarami niyang bunga. Maliliit pa yung ano, yung iba, mga idol, pero pwede na itong dalawa. Ayan. Lutuin na pang pakbet. At pang prito naman yung iba, mga idol. Ayan sa baba, oh, ayan, pwede na yan. Ayan, marami pang bunga, maliliit. Ito, medyo apaddo. Ito, mahaba, oh. Ayan. Ayan, mga idol. Iwan ko na yung isa doon. Pang kuwan ng binhi. Pantalo bini. Okay na, mga idol. Goods na naman, mga ka-idol. Ang gulay natin ngayon, araw na to. Goods na naman yung pang-ulam. Hindi na masama. Kagwapa na, mga idol, oh. Ganda ng talong namin, oh, di ba? Ito. May konti lang tayo na gulay sa idol. May lulutuin na naman pang-ulam at syempre, may isang piraso ako dito na papaya, mga ka-idol. Ayan. May yelo ngana, sipalluto ngana gapa, mga idol. O, kunwari la na patolay, mga idol. Meka tatta na, ege mo lang. Ege mo gulay yang. Okay, mga idol. Punta pa ako manguha pala na ano, puso ng saging. May isa pang puso ng saging dun kukunin ko, mga idol. Makapia lamang.